Nasobrahan yata ang frosted sa'yo, oh. Ayan, tingnan mo nga.
Hoy, uso yan, no?
Uso?
Palibasa, hindi lang bagay sa inyo, no? Sa akin lang bagay tong ganito kakintab na mga makeup, no?
Ang pangit-pangit nga eh.
Tingnan mo nga yan. Pero siguro naman hindi uso ang frosted blush on saka frosted lipstick. Tingnan mo nga, makakakaya pa kaya niyan? Tingnan mo nga yan. Ano ba yan? Oh, dumikit na. Ay!
Ay nako, true ka dyan. Nako. Alam mo, ang pangit-pangit. Kaya doon ka na nga sa kaibigan mo, weirdo.
<laughs> Di ba?
Hoy, hindi ko kaibigan yon, no?
Ooh.
Ay nako, huwag kang ganyan na baka mamaya marinig ka nun.
Wala pa yon.
Yung kaibigan. Andyan na.
Andyan na. Ooh.
Close.
Isa pa, sige. Maayos din natin yan. Tignan mo. Yan! Alam mo, ang kailangan